Ay grabe, kinikilig si Veancy mga kalingap. Ay grabe, pinaypayan.
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga kalingap! Welcome back to my YouTube channel, This Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like ang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po natin ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga kalingap, ano, kahapon nga po ginanap mga kalingap, ano, ang first birthday po ni Baby Rabbi. At ayun nga po mga kalingap, sobrang saya at sobrang nakakatuwa po mga kalingap dahil nakita po natin mga kalingap ang ating mga kasamahan sa K-Boys at sa Team Kalingap mga kalingap, pati na rin ang ilan nating mga beneficiaries. Ano, at ayun nga mga kalingap, ano, kaugnay po sa nangyari kahapon mga kalingap, habang hinihintay po natin ang mga upload at vlogs po ni Kalingap Rab. Ay alam niyo ba mga kalingap, sobrang nakakakilig mga kalingap ang ilan sa ating mga love team kahapon. At ngayon nga po bibigyan natin ng reaction video mga kalingap ang nakaraang vlog po ni Kalingap Rab sa Tambalang EDCY. So ano pang hinihintay natin? Tara, panoorin na po natin, bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2. Yan na mga kalingap, oh.
Baka yung pilayan nyo ng planta.
Binili po yung ano, yung
Binili niyo namin. Kasi mga
Grabe mga kalingap, ang galing naman ni Veancy.
nakakatawa naman.
Binili po nila ng sangkap sa bahay yung mga binibigay na pera ng Team Kalingap.
Marunong na talaga. Ano na?
Bilib si Edu, oh.
Kamusta dito?
Gusto
Ayos naman. Anong mga pinagkakaabalahan mo?
Ano po?
Laba-laba lang.
<laughs> Saan po kayo galing?
<laughs> Nag-vlog kami sa Claros Ann.
Grabe, pinapawisan si Veancy mga kalingap.
Bakit nalalagot ka?
Pagkausap niya si Kuya Edu niya.
Ayan.
Init po.
Ang init? Ano ba?
Ay, grabe, kinikilig si Veancy mga kalingap. Papaypayan siya ni Edu. Ay, grabe, grabe. Madiskarte talaga si Edu mga kalingap, gumawa ng pamaypay.
Diba? Oo.
Ay, grabe, kinikilig si Veancy mga kalingap.
Init na rin ba? Mainit na ulit. Anong number ba?
<laughs> Nagmerienda na po kayo, kuya?
Di pa nga eh. Medyo na ano ako.
Mahina pa yung boses ni Veancy mga kalingap, no? Talagang medyo mahihain si Veancy mga kalingap.
Kasi, kala ko pagpunta namin dito, lutuan mo kami ng tinola eh.
Ay, nag-request pala si Edu ng tinola.
Maluto na pala ako.
Pero,
Nag-ayos po
<laughs> Sige, tulungan pa kita eh. Para
Yee!
mas
Grabe!
Sige po.
Mukha ba ako nagbibiro? Mukha ba? Tumingin ka nga. I'm serious. <laughs> Pero teka Beyonce, may sangkap ka ba dyan?
Si Edu puro biro.
Baka wala eh. Baka bibili ako kung wala.
Titingnan ko po.
Sa akin ka nakatingin. Hindi sa sangkap-sangkap. Hindi ka. Sige, check natin. Check mo kaya. Para kung wala man, mabili na lang ako sa labas.
Grabe, napaka-gentleman ni Edu mga kalingap.
Hanap well.
Bibili po siya ng sangkap kung wala daw sangkap.
Wala pong sayo.
Walang sayote.
Wala sila yan, sige. Hindi na ako ah.
Grabe, mabili pa si Edu mga kalingap.
Okay na.
Natatawa si Veancy. Oh. Wow, grabe mga kalingap. Pinagluto po ni Veancy mga kalingap ang ating K-Boys kasama ang kanyang Kuya Edu, ano, na ang kanyang paboritong tinola. Ayan, special request po ni Kalingap Edu. Ayan mga kalingap, oh, grabe. Pinagbabalat pa, pinagpiprepare mga kalingap. Grabe oh.
Kasi, dala ko ng ulam.
Ay, nakabili na si Eds.
Ano pa? Tulong lang. Kailangan ba ng tulong? Marunong ka ba niyan? Baka napipilitan ka lang eh. Kasi pagluto na lang ito. Manood ka na lang. Ano matutulong ko sa'yo? Yan sa'yo.
Grabe, nagbanding yung dalawa mga kalingap.
Anong pwede?
Ako na po bahala.
Anong bahala? Ayoko. Nasaan ba yung kutsilyo mo?
Nandun po sa...
Kuha ako.
Nandun po.
Ha?
Natatawa si Kalingap Rab eh, habang nagbibideo eh. Uy, may rabbit! May rabbit!
Turuan kita. Ay, grabe guys. Nakatulong talaga ako.
Ang cute eh, banding yung dalawa mga kalingap. Oh, grabe.
Ayun dyan sa'yo, ha? Nahiwa ko na. Tama lang bang gawa ko? Ha? Tuwang-tuwa pa. Baka maliit. Tama. Tama lang ito.
Tingin ang tingin mga kalingap si Veancy kay Edu. Talagang nahiya po siya kay Edu mga kalingap.
Hindi na ako masalita, ikaw na magsalita.
Okay na lang yun. Marunong ba talaga? Eh, parang ano ah. Parang ano to? Baka maano tayo, masunugan tayo niyan.
Mahiyain talaga si ano. Grabe, parang mas mahiyain si Veancy kaysa kay Carla dati mga kalingap.
No, gamit ng lutuan niya.
O pareha silang mahiyain. At least si Carla na ano niya na eh, na-improve niya na eh.
Kumusta ka? Okay na kalat?
Si Veancy talagang nahihiya pa rin, oh.
Okay. Saan na ba yung chicken?
Grabe.
Yung chicken. Ah, ito.
Tinola cooking, banding ang love team na EdCy mga kalingap.
Anong sunod na gagawin dyan?
Ayan, oh.
Ayun.
Wow, grabe. Nagluluto sila ng tinola. Nagulat si Veancy.
Ay, ako na nga. Baka matalsikan ko eh. Ako na nga. Baka matalsikan ko.
Yee!
Diyan ka na lang, manood ka na lang.
Concerned si Edu kay Veancy. Baka daw matalsikan ng mantika.
Manood ka na lang.
Yeah, pinapanood na lang.
Gwapo ko sinero.
Gwapong kusinero. Ang galing talaga ng mga banat ni Eds eh.
Alam ko na, sabihin ko ang susunod na gagawin ko, ako na lang na ano. Ginger!
Ang galing ni Edu mga kalingap.
Gagawin sa akin.
Kinikilig yung mga K-boys. Grabe oh.
Init eh. Tapos,
Hindi po lutuan po naman.
ha? Lutuin?
Ang hina talaga ng voice ni Veancy mga kalingap.
Gagawin natin Lutuan muna. Libangan mo naman ako.
Nahihiya pa siya mga kalingap magsalita sa harap ng camera.
Paypayan mo na lang ako ang init.
Kinikilig yung dalawa eh. Ay grabe, pinaypayan.
Ako Ang hot no?
Pinaypayan ni Veancy si Kuya Edu niya habang nagluluto. Grabe yan mga kalingap. So hanggang doon lang muna mga kalingap yung ating bibigyan ng reaction video dito po sa part 8 ng Tambalang EdCy mga kalingap, ano, kung saan po ang mahiwagang tinola ay niluto po ng Tambalang EdCy mga kalingap. So yan nga po mga kalingap, ano, regarding po sa ating thumbnail mga kalingap at title. So kung may bahagi sa inyo mga kalingap, nakahapon po ay nakita po natin ang Tambalang EdCy personal at nakapag-picture po tayo sa kanila mga kalingap. Masasabi ko talaga na sobrang nakakilig po sila mga kalingap, nakakilig na makita po magkakasama ang ating mga love team sa Team Kalingap. At talagang nakakilig po mga kalingap dahil nakapapicture pa po ako, isang karangalan po bilang isang reactor ng Kalingap ang makita ko po personal yung ating mga nahangaan at nire-reaction ng mga love team mga kalingap. Kaya lalong-lalo na mga kalingap itong EdCy na nakita rin po natin kahapon ay sobrang kinilig din po mga kalingap. Kaya abangan nyo pa po mga kalingap yung ilan nating mga update at reaction video sa ating mga love team ng Team Kalingap at sa lahat po ng ating mga tinutulungan ng Team Kalingap. Maraming maraming salamat po at huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.